Sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Quadcom ng Mababang Kapulungan ngayong Miyerkules, August 28, sumalang sa interpellation ng mga kongresista si Police Lieutenant Colonel Jovie Espenido. Tumistigo si Espenido ukol sa war on drugs na ipinatupad sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Minsan na rin siyang tinawag na poster boy ng gera kontra droga. Sa kanyang affidavit, ibinunyag ng tinaguriang Crusader Against Illegal Drugs na may quota at reward system sa mga pulis noon.
On paragraph 30, which I quote, "I confirm that there was a quota and reward system in the implementation of the war on drugs during the previous administration." Do you confirm that statement, Colonel Espenido?
Yes, Your Honors.
Ipinadetalya naman ng mga kongresista kung paano ipinatutupad ang quota at reward system.
Ang quota, kung makahuli ka sa istasyon mo ng mga watchlist personalities, then na-buy-bust mo through buy-bust, through implementation of search warrant, doon na ang reward mangyari, Your Honors, in my station as Chief of Police.
In other words, Mr. Chairman, the consideration for the reward system is all about money. Is that correct, Colonel Espenido?
Yes, Your Honors.
Dagdag pa ni Espenido, nasa 50 hanggang 100 katao daw ang quota noon batay sa utos ng kanilang liderato. Nang tanungin kung sino ang tinutukoy na kanilang pinuno,
Your Honors, from the Chief PNP down to the Chief of Police, Your Honors.
You mentioned the word Chief PNP. Who is the Chief PNP at that time, Mr. Witness?
Police General, Director General Bato de la Rosa, Your Honors.
And that you are referring to now Senator Ronald Bato de la Rosa. Is that correct, Mr. Witness?
Yes, Your Honors.
Nang tanungin naman si Espenido kung paano niya ilalarawan ang war on drugs, impressive naman daw ito dahil marami ang napasuko noon ng mga gumagamit at nagtutulak ng droga. Marami din daw ang natuwa dahil natutukoy kung saan nanggagaling ang mga droga. Pero may nakita din daw na problema rito si Espenido.
It very sad to see na ang nangyari, yung mga biktima lang, no, ang napatay, yung mga pusher, user. Sa akin naman, Your Honors, sabi ko I conclude na kawawa yung mga naging biktima lang para lang makatanggap ng reward.
Nag-abuso yung sa paligid ni President Duterte. Nag-take advantage because of greed of position and money. Kaya maski sino na lang ang trabahuin as long na nasa watch list ka.
Sang-ayon din daw si Espenido na may paglabag sa karapatang pantao ang war on drugs na ipinatupad sa panahon ni dating Pangulong Duterte. Sa datos ng gobyerno, umabot daw sa higit 6,200 ang mga napaslang sa mga police operations mula July 1, 2016 hanggang May 31, 2022. Hindi kasama rito ang mga vigilante-style killings na ayon sa Human Rights Group ay umabot sa pagitan ng 27,000 hanggang 30,000. Kasama si Jennifer Salenga, ako si Danica Gino para sa CLTV 36 News.